Alam mo yan si Colonel Fajardo. Colonel Fajardo, puro kabalustugan yung sinasabi. You don't even understand what you're saying. Kasi sabi mo, maximum tolerance. You don't even understand what maximum tolerance means. Ginamit siyang maximum tolerance sa panahon nung uh, ama ng presidente natin. Kasi yung mga aktivista noon, palaging nagrarally. At mainit. Mainit ang rally. Kaya ang sabi noong mga panahon na yun, oh, huwag kayo masyadong mag-react dyan sa mga demonstrador na yan. Kailangan maging tolerant kayo, maximum. Applicable lang ho yan. That is only applicable if there is demonstrators, restive, at uh, maiinit at gustong, kumbaga, palaban. Eh, hindi nga, hindi nga applicable dun sa ginawa ninyo oh.
At saka may armas. Wala.
sa Kingdom of Jesus Christ kasi wala nga eh. Hmm. Walang ganon. So how can you say na kailangan maging maximum tolerance? Pangalawa, sinasabi nyo, pwede naman negosasyon. Hindi kailangan ng negosasyon. All you have to do <coughs> is to knock at the gates or knock at the door and ipakilala nyo kayo yung mga otoridad at sabihin nyo, meron kaming warrant. Etong warrant of arrest. Pwede ba kaming pumasok dyan at uh, tingnan namin kung itong taong impormasyon kami naririto. Ganun lang ho kasimple yun eh. Yun ang regla dyan. Eh, yung mga pinagsasabi mo, Colonel Fajardo, <laughs> abogado ba ito? Abogado ka pa naman. Mm-mm. Eh, bago kayo magsalita kasi intindihin niyo muna yung mga mga inilalabas sa inyong mga bibig. Ang, ang payo ko dyan sa mga pulis, pag ang utos sa inyo ay illegal, mali, irregular, arestuhin ninyo yung inyong commander pagkat iyan ang trabaho ninyo, pairalin ng batas.
Yan.